Wala na siya oh. Wala na tong mga puti-puti nga kuan atong tawag ining kaspa, wala na. Pero kanina sa ulo dapit merog medyo naapay gamay ana. So mobutang na pud ta og night time, nay oras kay ugma murag di ko maligo ugma kay magkuan ko rong gabi, duty nako. Duha ka kuan akong duty rong gabi, so maybe tomorrow di ko kaligo kay kuan tawag ani, di jud ko maligo, kulang kog tulog kay na kuan na nako na ba, nasulayan na nako na nga matulog ko, ano yung maligo ko nga kulang kog tulog, ang mahitabo is maggabon-gabon gani ang kuan imong panan-aw ana. So mo na akong kahadlukan na mabutan niya ta ba na. So kare karon is medyo wala na kaayo ana, then naa na tay mga white hair ana. So nagkuan ko, tawag ani, gasugod ang ako ang white hair ga edad pa ko og kuan 13, 13 years old na ko'y puti nga buhok. So murag kaliwat namo ba nga bata pa na nay uban. So karon is murag dagan-dagan naman siya ano. So pasagdaan na na siya, ato ra na siyang gagkuanan og gamay, tabon-tabonan na gamay ana. So karon is medyo wala-wala na ang kuan haning kaspa, pero mga ilang kog suggestion ni unsay tambal sa kaspa sa inyo lang, unsay tambal ana nga medyo mawala gyud no, katul jud kaayo siya ba, palanitan og dili ka kaligo ana, then after pila ka hour ana siya murag katol kaayo ba, murag manggimok ang kakatol. So basig na mo'y kuan ba, basig na mo'y nabal-an nga tambal para sa kaspa. Just comment na lang, just comment sa comment section na lang. So basa-basahon lang nako unsay tambal sa kaspa, okay? Mara na. And thank you so much for watching, guys. Bye bye, bye bye, bye bye.